Yo, what's up mga Repa Pips? Ito po muli ang inyong lingkod, Kalikutista. At may kinalikot na naman ako, isang Aerox. Ang problema ng Aerox ay maingay. So, sinisipon na ako sa New Year. Happy New Year pala sa inyong lahat. Saka happy shopping sa mga nag-revolution ng kanilang mga unit na naka-center stand. Yung mga nag-ingay nung hating gabi, panay ang revolution, kahit maingay na nga, may torotot na nga, nagre-revolution pa yo. So happy shopping sa inyo. Alam ko mag-shopping kayo at mamimili kayo ng pyesa ng motor, pati yung clutch bell, mau-oblong na yon. At dito naman tayo sa medyo pataas. Nakababa kanina, kitang-kita yung butas ng ilong ko. Alright mga Repa Pips. So panoorin nyo at papakita ko sa inyo. Ito ay isang tutorial kung paano patinuin yung maingay na Aerox. So hindi porke ganun ang ingay, pare-pareho na. Minsan kasi pare-pareho ng tunog pero magkakaiba na ang pinanggalingan ng trouble. So ito isa sa mga trouble ng Aerox. Papakita ko sa inyo kung paano. So paano? Umpisa na natin mga Repa Pips. Medyo inaantok na ako. Sige, let's do this. So, ayan na nga mga Repa Pips, bukas na yung gilid, no? Ayan, kita nyo. Ito, kita na yung throttle body. Then, andito na rin yung ating tensioner. Meron lang tayong tatanggalin na allen dito. Ayan, dalawa yan. Ayan, taas at baba. Then, meron din dito sa tensioner natin na allen din yan mga Repa Pips. Taas, left and right. And eto, kailangan muna natin tanggalin mga Repa itong throttle body. Tapos, para mabunot natin yung tornilyo. Babangga kasi yan eh. Yung isang tornilyo dun sa throttle body, babangga siya dyan sa ibabaw. So, kailangan muna natin tanggalin yung throttle body. So, tanggalin muna natin. Alin lang yan mga Repa Pips ha.
So ito na nga mga Repa Pips, tanggal na yung throttle body. Yan. Make sure lang Repa Pips na yung ano ha, yung o-ring ha, hindi mahuhulog o mawawala doon sa kanyang lalagyan ha. So ito, naluwagan ko na, tutuluyan ko na lang na tanggalin. Naluwagan ko na kanina, dalawa lang naman yan. Repa, paalala ko ulit ha, yung o-ring na throttle body.
Hindi mahihiram yan.
Ingatan yung mapunit or maipit pag binalik nyo mamaya. So ito na, tanggal na Repa Pips. Ayan yung kanyang gasket. Tabi lang natin, metal gasket yan. Kailangan nandiyan din yan mamaya pag ibinalik natin. So eto na nga mga Repa Pips. Ayan, kitang kita nyo, nakabaon siya. Dapat kasi Repa Pips nakataas to eh. Ayan o. So dapat kasi nakataas yan yung ating tensioner. Yan yung nagki-create ng ingay, yan yung dahilan kasi hindi niya na itutulak yung chain, yung timing chain, hindi niya na itutulak. So kaya ang ingay nung makina pag umandar. Yan, pansinin nyo Repa Pips, ito yung spring. Ito, focus lang natin bahagya. Ito, gagalawin ko ha. At, ayan, to, itong spring na to, yung kabilang dulo niya putol na. So kaya hindi niya na maitulak yung mechanism na yan kasi putol na nga yung spring. So ang nangyari, nagki-create ng ingay yung chain, timing chain natin. Yun yung kanina. Repa, yung ibang tunog ng unit, ganyan din. Kaso nga lang, eh, iba-iba kasi ang sira niyan. So pakita ko lang Repa Pips ha, ito. Ipihitin ko lang to, ayan, umaangat. Dapat ganyan yung position niyan Repa Pips eh. So dapat yan, may tension kang mararamdaman, kaya nga tensioner eh. Yun nga lang, ito kasi putol na yung spring. So pakita ko yung bago, ito, yung bago, ayan. Kaya mo pag tinanggal yung lock, ayan oh. Di ba? Sumisikad siya Repa Pips. Tsaka pag pinihit, mararamdaman yung tension. So ilalak ko hanggang dulo. Ayan. Oh, ayan. Konting bitaw lang yan, pipitik. Ayan, Repa Pips. So pagka ibinalik ko na nga Repa Pips ang tensioner. Make sure Repa Pips na pag sinalpak yung tensioner, eh nakaangat o nakabaon. Pihitin nyo pa kanan Repa Pips hanggang sa tumigas, then bago nyo isalpak. Then pagkatapos nyo, tsaka nyo na lang i-release. So pwede naman siya i-release ng pako lang. I-ano nyo lang yung pako, yung flat na pako, na pitpit. O pihitin nyo lang ng pakaliwa, magre-release na yan mga Repa. At eto na nga mga Repa Pips, na ikabit ko na rin yung air filter. May dalawang tornilyo lang yan, G's. Then dito 3 na Allen. Kanina kasi tinanggal natin yan para maluwag pihitin. At eto na, naibalik na natin. Okay, testing tayo. Start na natin ang engine. Let's do this!
Ayos na! So ayun na nga mga Repa Pips, ganun ang solusyon sa mga maingay na Aerox. So sa kanya, ang naging problema is ang kanyang tensioner. Make sure Repa Pips, pagka yung throttle body ng inyong Aerox ay tinanggal nyo, make sure yung gasket doon o yung o-ring doon, yung o-ring ay hindi maiipit once na ibinalik nyo. Dahil pag yun ay naipit, magiging palyado na mga Repa Pips ang takbo ng inyong Aerox. So magkakaroon pa kayo ng additional na problema dahil nandun sa tinanggal nyo yun. So make sure Repa Pips ha, yung o-ring, no? Yung o-ring, yung itsura nyo, bilog na may square sa taas. Make sure mga Repa Pips na iyon ay inyong naibalik ng maayos. <laughs> Ha? Yung? Ano lisensya? Hindi. Hindi, kumuha lang ako ng ano, kumuha lang ako ng insurance. So may umabala sa akin. <laughs> Ayan.
Hello, vlogger eh.
May umabala sa akin. So ayun na nga, ulitin ko mga Repa Pips, ha, yung o-ring, wag na wag nyo kakalimutan na ibalik at iwasan nyong maipit. Dahil pag naipit, palyado na yon. So dadami lang yung problema nyo at kung ano-ano na ang kakalikutin nyo. Ayun pala, naipit lang yung o-ring. So nawa mga Repa Pips, ay may natutunan na naman kayong bago mula kay Kalikutista. At syempre, subscribe nyo rin ang aking munang channel, Kalikutista Official sa aking YouTube and Kalikutista sa aking Facebook. So, thank you so much mga Repa Pips. Bye-bye and see you on my next video.